Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Pag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Pinakasalan kita, sabi mo madami kang kotse. Madami nga rin naman kotse sa idol. Mga laruan nga lang.
Hindi totoo yan.
Kolektor pala yun eh. Last cab si ate. Ano yun? <laughs> May pabuelo pa. Ba't naman nilagay dyan? May napag-trip pala naman. Ang bigla nagtaka si ate, ba't ang bigat ng bag niya? <laughs> Isa sa pinakamahirap na tanong, busy ka? Ha? Lalim ng isip ah. Hindi alam kung ano yung sasagot. Hmm. Ang sipag naman ng asong to. Nagkalat pa. Ah. Saan niya naman dadalhin yan? Pagdating sa bahay ko, kunti na lang. Kaya pagkain niya, kunti lang din. Papo balag ya. Sarado po kami. Family, ano yun? Family outing. <laughs> Na-replyan ba naman? Babe, huwag ka na magalit. Binilang kita iPhone. Alam mo talaga kung paano suyuin. iPhone nga naman. Sapatos nga lang.
Wow naman!
Hmm.
Wow! Wow!
Sinanay mo lang pumalit. Baka minimake-upan pa. Nakakatuwa naman. <laughs>
Eh, alam ni Kuya Joby, oh.
Ah.
Ayan. Ganda na.
Hindi ko nakita.
Elisa, alam ni Kuya Joby naman yan.
Kakamiss yung mga ganyan. <laughs> Yung magaling kang mag-balance.
Hindi totoo yan.
Talaga. Ah, di naman halatang naka reverse video yan.
Oh no.
<laughs>
I don't want peace. I want problems always.
Klaseng patimpalak to.
God have mercy upon us.
Wait a minute.
Palaki yan ang tiyan.
Are you?
Ah. Kakaiba to.
<laughs> Aba.
No, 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 no.
Ah, sino yung mas malaki yan panalo.
Ah?
Hmm.
Okay tayo.
Legit kaya to? Ang laki naman.
Totoo yan.
Hmm. <laughs> Doon pala ang hideout niya. Grabe. Galing hulog na hulog. Si kuya pala. Ha? Ay nako ate.
Ginagawa mo.
Pinilit mo pa rin. <laughs> Ah, nakamas. Tinanggal. Pero, pero kamukha niya pa rin. Point of view. Natuloy yung sinet yung outing after ten years.
Wow naman. Wow.
Baka hindi lang ten years. Baka thirty years. At tumanda na sila yun. <laughs> Ha? <laughs> Kaya matanggal. Umuulan pa talaga eh. Wala na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah, disappointed sa idol. Sumuko bigla. Ah.
Hello?
Ah, Korean? Maingay eh. Eh, at eagle. Ang ingay mo kasi. Sa wakas, nasa tamang tao na ako. <laughs> Hindi naman tao yan eh.
Ginagawa mo.
Yan. Yak, di ka iwan yan, idol.
Akala ko gusto mo mapag-isa.
Oo, gusto ko mapag-isa. Pero gusto ko nandito ka lang sa tabi ko.
Ah, ano yun?
Bahala ka sa buhay mo.
Mapag-isa pero gusto niya may kasama.
Anak ka ng pu.
Tara, mag-shake ka.
Ginagawa mo.
Grounded.
Pre. Ah, pre, bigyan mo nga ako ng joke. Pre, wag muna ngayon. Busy ako sa girlfriend ko eh.
Hmm. Talaga.
Galing ah. Ano pa, pengi pa iba.
Yun na pala yung joke. <laughs>
Ma, Happy Mother's Day. I love you.
Crosswise.
Anong crosswise?
Saan kayo? Ganun.
<laughs> Crosswise.
Likewise!
Pa likewise.
Likewise! Ano ba yun?
Para magpapa-exam na si nanay.
Papel? Lengthwise, crosswise.
Crosswise.
<laughs>
Siya, kita maluto, tinagkuwas kalayo.
Ba?
Wala ang P C, Bart.
Hmm.
Auto lang P C ron.
Kakaiba to ah.
Ginagawa mo.
Pati yung tali na luto. <laughs>
Game.
Escalator. Parang naka-escalator nga.
Hold up to, akin lahat ng unli rice.
Bobo ka ang bulaklak.
Minsa'y natuwa ang may likha.
Minsay natuwa ang pusa.
I don't want peace.
May isda.
I want problems always.
Lagot kaming. Yung kakakujik mo palang kaya di ka pwede marawan. <laughs> Sumobra tayo, idol ah.
Okay tayo.
Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Milbaldo, Idol Chomonay, maraming salamat po sa panonood at shoutout muli para sa Idol Marlon Bactol. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Rayson Jess, Idol uh, Sepri Greg T V. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Rica Del Castillo from Quezon. At shoutout na rin kay Idol Erwin at Chloe. Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At shoutout din sa mga taga Davao, lalong-lalo na kay Idol Choco King. Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Idol Jun Sunga, shoutout sa iyo. At kay Idol Hernanis Noring Butin, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.